Oy!
Hoy!
Andiyan ka pala.
Ito na naman kami.
Oh! So, yan pala, no? <clears throat> So, magandang umaga po sa ating lahat mga kalingap. Tayo po'y uh, gagala muna sa ating uh, bukid-bukid, walang papel. Ay, yan na naman tayo sa bukid, walang papel. Ang lilit yung ating pakwan, no? Better luck next time. Paano ba binto, pabintugin yung mga pakwan na yan, no? At check natin yung one, ano? Kasi umalis tayo kahapon, maghapon, uh, half day tayo umalis. Gusto yung ating uh, corn dito. Ah, uh, mayroon naman. Hindi naman ginalaw. Ah, ito ginalaw ng unggoy. Unggoy. Hmm, dito sila ka. Oh yeah, ang unggoy. Uy, kumusta kaya yung ating nilagyan ng uh, bingwit dito? Pinawala, oh. Oh, dito yun ay. Dito ba yun? Oh, dito. Oh, hindi kinuha. Oh, oh, yari. Nabakli, oh. Nabingwit siguro yun. Oh. <laughs> Iniwan yung ano, oh. Oh, iniwan yung mais. Oh, iniwan yung mais, oh. Oh, la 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 la. <laughs> Nabingwit yon. Ay, grabe. Oh. Iniwan yung mais. Hindi kinuha. Nadali yung unggoy na yon. Ay, yari unggoy. Hindi pa madala, ah. Yan, oh. Hindi nila nadala, oh. Hmm? Tanggal, nabali. Yari unggoy. Ubus. Wala na. At ito, lalagyan natin ng uh, bingwit-bingwit din dito. Kawil-kawil. Hilira natin dito. Kasi dito sila dadaan ay.
Oh, so pang uh, ninth harvest natin to. Mag-harvest tayo ulit. Ninth harvest, eh. Marami, marami, marami mga harvest, oh. Lalaki. Magna ninth harvest, ninth harvest tayo. So, marami, marami. Malalaki sila ay. Kaya lang, may mga pa na talaga, oh. Maulan. Yan, nauuod. Nauuod. Ay, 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 ay. Marami na uod, oh. Ito ko, tagiliran ko, ba't kaya? Hmm. Kaya kabira-bira siguro na ako sa grupo, no? Wala, bira. Wala, nadali yung ano.
Yung?
Mais.
Saan?
Yan.
Ano nakadali?
Unggoy, siyempre.
Kahapon?
Oo.
Da, dalang kawin.
Wala, hindi nila pinakialaman. Ay, may nakawil yun. Hindi na nadala eh.
Hindi na dala?
Oo.
Ay, nasa bital yun.
<laughs> Sabihin yun. Nalaglag na yung kan. Hindi, hindi nila na, hindi nila kinain. Uh, sakit yun. Yari ang unggoy na yan. Iyak-iyak din yun. Hindi siya makakuha ngayon. Yan, nagwawala sila dyan kanina.
Dali.
Yung unggoy. Yan na sila natutulog dyan sa malaking panay, no? Kay kan?
Saan? Ito?
Kay Bambuwa.
Ito?
Oo.
O yung doon?
Doon sila Bambuwa. Yan. Oo, lakas, no?
Lulusog. Walang mga sira. Nakakatuwa naman. No? Nakakatuwa. Hindi bale. Bilang mo. Hmm, bale. Bahala ka na. Ito ah. Yeah. Meron. So yan mga kalingap, ito na po yung ating harvest na sitaw, no? At uh, tayo na nag-adjust dahil uh, sa kabila po ay uh, marami na ring harvest doon. Yung ating uh, kasama si eh, si Binan. Ah, si Binan, <laughs> si Hipag, si Bila Bilas. Uh, marami na rin silang uh, sitaw, kaya ito hindi ko na itinali-tali ng tag per kilo. I-deliver natin ito sa kabilang suki natin kung sakaling kukuha sila.
Uh, titimbangin natin maya-maya. Oy!
Hoy!
Andiyan ka pala!
Ito na naman kami.
Oh! So yan pala, no, uh, pinapatabunan na natin yung ating uh, kusina. At muli, salamat-salamat sa ating uh, anonymous sponsor. Uh, ako, napakabait talaga. Thank you, thank you very much. And alam niyo na po kung sino si kayo, ano, ang ating anonymous sponsor. Thank you very much po. At unti-unti natin matatapos kasi kung asahan natin ang ating gulay, talagang uh, siguro baka <laughs> ay, aywan, medyo mahikwan talaga, no? Hindi natin makapag uh, talagang biglaan talaga ang sitaw. So timbangin natin yung uh, ilang kilo.
So ayan, binabalot na dahil ibibinta ng uh, bultuhan. Ano bro, bulto bultuhan?
Oo, wala na. Wala nang tali-tali yan.
Sino may gusto, dampot.
Hmm.
Kada ano yan ang harvest bro? Kada dalawang araw, tatlo.
Ah.
Isang araw lang pagitan?
Oh.
Ah, stig.
Ano yan?
Okay, titimbangin na po. Banda mo dito bro.
Ah, ay, mga walo ah.
Ha?
Walo yung kilo.
Ano yan? Pito siyam. seven point nine.
Ah! <laughs> Sampo.
ten kilos.
Sampo?
Oo.
Walang tumama.
Wala tumama.
ten point five.
Bawasan mo pa yan yung sa ano, sako.
Kahit bawas pa yung sako.
Oo, yun oh. Sobra.
Oh, halos magkalating kilo pa yun.
Halos sampo.
Ah.
Sampo talaga. Mas yung uh, tatlo, eh, thirty kilos din.
Tracy?
Oo.
Yan natin.
thirty kilos.
Kunwari akong camera, cameraman mo bro.
Oo. Ayan, oo. Oh, mo, oo.
So ayan, ay huy. ten point two. Ah, ten point five lang.
two point five.
Oh.
Hmm.
So ayan, ang harvest ni bro ngayon ay thirty kilos.
thirty kilos.
Dahil may tatlong kilo na uh, nauna na dinala doon sa ibang uh, uh, tindahan. So yan ay ilalako ni bro kung saan niya dalhin. Uh, pili ka lang bro kung saan gusto mong sakyan dyan.
Oo. May, mahiram ako ah. Ah, bro, no?
Oo, oh, ano.
Hiram.
Kung gusto mo di kambya, kung gusto mo naman yung ano, bahala ka na.
Simi-simi lang.
Malunggay para masustansya. Ito ang sustansya. Malunggay sa ating paligid. Alright, kain na. Thank you. Thank you Lord for the food. Amen. Kaya simpleng ulam probinsya.
Mm-hmm.